Nag-abroad ako para makaahon sa hirap. Pero mas mahirap na buhay ang dinanas ko sa Kuwait. Hi Ate Mila. Itago niyo na lang ako sa pangalang Clarissa. 35 years old, OFW sa Kuwait. May tatlo akong anak sa Pilipinas. Mahirap lang ang buhay namin sa Pilipinas, matatawag kong kabilang kami sa mga taong pulubi. Magsasaka ang asawa ko sa probinsya pero hindi sa amin ang lupa. Nakatira kami sa bahay na barong-barong lang. Madalas nung nasa Pilipinas ako sa tuwing anihan ng palay ay nakikiani ako. Kasama ko ang mga anak ko kapag walang pasok sa school. Awang-awa ako sa asawa ko pero maliit pa ang mga anak ko, kaya wala akong magawa. Nung nag 7 years old ang bunso ko ay nagpaalam ako sa asawa ko na mag-abroad para matulungan ko siya. Gusto ko makapagpatayo ng mas maayos na bahay sa sarili naming lupa. Pangarap ko rin makabili ng sariling lupa na sakahan ng asawa ko. At makapagtapos ng pag-aaral ang mga anak ko. Pumayag ang asawa ko kaya naghanap ako ng recruiter na pwedeng tumulong sa akin sa mga gastusin ko at mag-asikaso ng mga papers ko. Hanggang sa nakakuha ako ng passport. Agad akong pumunta sa Maynila para mag-apply papuntang Kuwait. Nagtagal ako ng 5 buwan sa Maynila. At habang inaantay ko ang visa ko ay nagtrabaho ako pansamantala para may panggastos ako. Hanggang sa nakaalis ako papuntang Kuwait. Malaki ang bahay ng amo ko, 6 na palapag. May nadatnan akong katulong doon, Pinay din. 1 week pa daw siya sa bahay ng amo namin. May tatlong anak ang amo ko, mga binata na at may mga trabaho na. Nasa taas ang kwarto namin ng kasama ko sa 6th floor. Bawal kami gumamit ng elevator. Sobrang hirap ng trabaho, paakyat pababa. Okay naman si madam at ang mga anak niya kaso ang problema ay si Baba. Konting mali lang namin ng kasama ko, sinasaktan niya kami. Ginagawa niya yun sa amin pag siya lang ang nasa bahay. Minsan nagkamali lang kami ng paglagay ng kortina ay isinubsob niya ang ulo namin sa pader. Pag si Baba ang nasa bahay kailangan perfect ang trabaho namin. Isinumbong namin yun kay madam pero wala rin pagbabago. Hanggang sa makalipas ang isang buwan hindi na namin nakaya ang pananakit ni Baba. Pagkakuha namin ng unang sweldo namin ng kasama ko ay nagdesisyon kaming tumakas at humingi ng tulong sa agency. Nung time na yun may cellphone ang kasama ko pero walang SIM card at hindi rin connect sa wifi. Gumawa kami ng sulat at humingi kami ng tulong sa hardinero sa labas ng gate. Ayon sa sulat ay kailangan namin ng tulong 4 a.m. ng madaling araw, kailangan namin ng taxi dahil tatakas kami. Ipinaliwanag na rin namin sa sulat ang dahilan. Halos hindi kami natulog ng gabing yon. Pagdating ng 4 a.m. bumaba kami at lumabas ng gate. Awa ng Diyos may taxi na nakaabang sa labas, kami ang hinihintay. Pagdating namin sa agency ang dami rin Pinay na tulad naming tumakas sa amo.
Iba-iba ang kwento. Meron pang ni-rape ng amo. 2 weeks ako sa agency at nakahanap ako ng bagong amo. May kasama rin akong katulong sa bahay, tagaluto at tagalinis. Ako ang nag-aalaga ng tatlong bata, ako ang naglalaba at namamlantsa. Pag may time tumutulong din ako sa kasama ko sa paghuhugas ng plato. Ang problema sa amo namin ay kuripot. Kami ang bumibili ng personal naming gamit. Nangungupit din kami ng pagkain pero at least hindi naman kami sinasaktan. Sa ngayon 1 year and 6 months na ako dito sa amo ko. Nakabili na rin ako ng maliit na lupa para sa bahay namin at nakapagpatayo na rin ng maliit na bahay.